Ano to? Pera? Ano, nagpaiwan lang ng pambili ng dog food ang dating? Ano ba akala mo kay nanay? Aso? Tas ako yung pag-iiwanan mo ng pera para bumili ng dog food? Tigilan niyo yan, tigilan niyo yan. Hindi, Nay. Sobra na eh. Ano, di ka man lang nakatagal ng two minutes? Hindi mo man lang niyakap, kinamusta? Ate ka ba talaga? Bakit ganyan ang asta mo? Bakit parang wala kang pakialam kay nanay? Sa amin! Marta. Nay, hindi pwedeng tama na. Yan kasi kayo eh. Ang bait-bait niyo masyado, lagi niyo pinagbibigyan. Kaya sumusobra. Di man lang kayo marunong magalit. Di man lang kayo magre-react. Hindi na nga kayo dinadalaw eh. Tapos dadating dito, aabutan tayo ng pera. Nakakabastos naman. Ipapaalala ko lang sa'yo. Pamilya mo kami. May pamilya ka. Yung pag-abroad mo. Di mo pa rin ba sasabihin kay nanay? Ano? Mag-a-abroad ka? Oo, Nay. Mag-a-abroad yan si ate. Hindi nga sinasabi sa'yo eh, para daw ma-surprise ka. Ngayon, tingnan mo ako na-surprise si nanay. Tama na yan. Tama na. Kasi akala mo lahat madadala mo sa pera. Kasi akala mo pag nag-abot ka ng pera, okay na yon. Nakatulong ka na nun. Hindi. Walang-wala yung mga perang to. Kung hindi ka naman marunong mangamusta, hindi sasapat to. At kahit kailan hindi magiging sapat tong pera na yan. At ikaw naman, Nay. Ako pa rin talaga. Sa akin pa rin talaga kayo magagalit. Sa kabila talaga ng lahat. Eh si ate, wala ka sasabihin? Yun na yun? Wala ka man lang reaksyon? Ano ba ako dito, Nay? Marta. <laughs> Nay, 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 Nay. Nay? Nay. Nay? Nanay. Nay? Marta si nanay. May dala akong prutas sa kanya. Nay, oh. Nay, ito na yung prutas mo, Nay, oh. Nay. <laughs> Ano to? Prutas? Talaga, ngayon ka pa nagdala? Tingin mo makakain pa to?
Nung buhay si nanay, kahit kailan, hindi mo naisip magdala ng prutas. Kahit ang dami-daming pagkakataon. Napaka makasarili mo. Nakakaalala ka lang kapag wala na yung tao. Tapos ngayon ano, ngayon mo nakita yung halaga. Tingin mo makakahingi ka pa ng tawad? At pag niyakap mo, tingin mo may yakap na babalik? Wala na. Wala na. Prutas na to.
Marta, Marta, tama na.
Walang silbi. Lahat ng to walang silbi.
Marta, Marta, tama na.
Wala na nanay ko.
Marta!
<laughs>
<laughs> Ay, Nay. <laughs>